Glenn.
Sabi ko, sana ko sasama po, sana makita ko po kayo.
<laughs> Sir, kumusta? Happy Halloween. Yung iba pagod na, nagpapahinga na. Yung iba maiingay. Kaya minsan hindi maiwasang nag-aaway-away sila sa loob ng isang bahay. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yan, magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Ano muna tayo? Labas muna tayo, no? <laughs> Grocery. Syempre. Kasama natin si Mahal na Reyna. Alright, let's go. Hello, Mahal na Reyna. Good morning. Oh, maraming maraming salamat nga pala doon sa nanood ng aming mini movie Halloween special. Yan, kasama ko doon si Jedi Cycle, no? Mga kainags, maraming maraming salamat talaga sa mga comment nyo, no? Okay, tam, sabi sa inyo, galing galing umarte niya, no, ni Jedi Cycle, ano? At saka base na rin sa mga comment nyo, iba raw talaga yung dating ni Jedi Cycle. Galing! Galing niya. Actually, yung ibang mga clips doon, yung magagandang clips, si Jedi Cycle ang kumuha noon. Yan, kasi magaling si Jedi Cycle sa mga ganyan, mga videography yan, magaling siya sa ganyan. Mga editing, magaling siya. Tapos sa pati yung actor, yung pag ano niya, 'di ba, yung kanyang performance, ang galing, ano? <laughs> Kasi ang tema talaga namin noon, ano dapat? Horror. Ay ang nangyari, naging comedy. <laughs> Kaya nga ano eh, kaya sinama ko yung ano doon, yung bloopers. Yan, nakakatawa yung bloopers, ano. Actually, matagal na namin ginawa yon. May pa lang, May spring namin ginawa yon, eh, no. Yan. So mga kainags, ano, baka naman pwede ako humingi ng favor sa inyo. Baka naman pwede kayong bumisita sa channel ni Jedi Cycle. Ito yung kanyang channel, YouTube channel. Baka pwede naman kayong bumisita sa channel niya. Tapos baka pwede namang mag-subscribe kayo sa kanya, mga kainags. No, kasi si Jedi Cycle, eh gusto ko siyang maka 1,000 subscribers. Yan kasi mga kainags, ano, gusto niya ring ma-monetize siya. Kasi sabi niya sa akin dati, pag naka 1,000 subscribers na ako, mas magiging masaya raw siya. So sa mga hindi nakakaalam, si Jedi Cycle, isa siya sa dalawang tao na tumulong sa akin, mga kainags, nung ako ay nagsisimula pa lang mag-YouTube. Yan, wala pa akong nasa 500 na ako noon, ano, 500. Wala pa yata 500 subscribers. So, nag-offer siya na susuportahan niya raw ako sa pagbablog sa isang content na ginawa namin. Actually, si Jedi Cycle at saka si Archie Rivera, hindi ko naman talaga sila ka-close, mga kainags, no, nung time na yon. Hindi ko sila ka-close, as in katrabaho lang. Normal na katrabaho lang. So nagulat na lang ako sa kanila nung sinabi nila na, "Inag, sama ako sa iyo sa pagbablog mo." Yan, una nga si Archie Rivera.
So sumama siya sa akin sa pag-vlog, sinuportahan niya talaga ako kahit may diferensya pa yung paa niya. Yan. Tapos sunod si Jedi Cycle naman, sabi sa akin ni Jedi Cycle, pahiramin kita ng bike, yung kanyang e-bike, punta tayo sa Edmonton, ano, ipasyal kita doon para may magawa ka namang content. Yan. So sobrang na-appreciate ko yun. Kaya ngayon naman, it's time naman para sa akin na tumanaw ng utang na loob kasi hindi naman mahirap para sa akin na i-promote lang yung channel niya, di ba? Sasabihin ko lang naman na baka pwede kayong mag-subscribe. Yan. Ako naman yung gustong tumulong kay Jedi Cycle. Gusto kong iparamdam sa kanya yung suporta ko sa kanya na ibinigay niya rin sa akin nung hindi pa ako monetize sa YouTube channel. Nung time na masayang masaya na ako, magkaroon lang ako ng 50 views sa loob ng 24 oras, sobrang saya ko na niyan. So sana mga kainags, ano, baka pwede naman ako makiusap. Bisitahin nyo naman yung channel ni Jedi Cycle at paki-subscribe na po. Pasuyo po. Maraming maraming salamat. Kahit na makasampung subscribers lang siya ngayong videos ko na to na pakiusap ko sa inyo, masaya na po kami. At least nadagdagan. Maraming maraming salamat po. So tara, at kami si ni Mahal na Reyna ay ano muna. Natawa ka ba doon, Mahal, by the way? Natawa ka ba doon? Ha? Comedy ano? Dami, maraming maraming natawa doon sa mini movie namin ni Jedi Cycle. So marami nagsasabi sana daw masundan part 2. So tingnan natin, ano? Madali na lang 'yun eh. So by the way, change topic tayo mga kainags, ano? Kasama ko ulit si Mahal na Reyna at ngayon ay nagbabalak kami kung saan kami pupunta. Actually, ang may taya ngayon, siya ang taya ngayon sa panlilibre sa akin, ano. So kasi every week palitan kami, siya ang taya, ako naman ang taya sa pagkain, ano, sa pagkain, yan. Eh pag siya yung manlilibre na, katulad ngayon, siya yung taya, parang nakakalimutan niya na ano raw, na ako yung taya nung nakaraan. <laughs> Pero pagka ako na yung taya, aba ang bilis. Ang bilis maalala, oh, ikaw ang taya ngayon ha, doon tayo sa ano, sa mamahalin na restaurant.
Mahalin.
Yeah. <laughs> So saan tayo, mahal na Reyna?
Ay, mag-thank you ka kay ano, sa Heaven's Beauty Hub.
Kanina? Ay, oo nga pala, no. Shoutout nga pala sa Heaven's Beauty, ano. Kasi ayaw daw, ayaw ano no?
Beauty Hub 17.
Kay Heaven's Beauty Hub. Yan, shoutout 17.
17.
Yan. Heaven's Beauty Hub 17. Online, yan yung online seller, no. Yan. Kasi ayaw magpabanggit sa pangalan. Pero doon sa mga nakakaalam, kilala niyo na siguro kung sino siya. Yan, yung nag-sponsor nung ano, no, nung moisturizer cream natin, mga kainags.
Moisturizer mo.
Ito oh, libre.
Libre yun.
Libre pa rin, kala ko in-order mo. So ito Ha?
Hindi, freebie yan. Binigay sa'yo. I-try mo daw.
Oh, sige, sige.
Try mo daw.
Tinry ko.
Pero, ganda.
So tinry ko na nga kanina eh. Papakita ko sa inyo mga kainags, ito yung video nung tinry ko kanina. Oh. Yan lang. Yun. Yun. Bango. Parang lean na siya, no? Cucumber. Oh.
Nako. Ganda sa balat ah. Parang feeling ko, kaliwa kanan pa lang yung kabilang pisngi pa lang yung nilalagyan ko nito. Parang feeling ko lalo akong pumupogi, mga kainags, ano? Lalong lumalakas ang hangin. Yun. <laughs> Joke lang mga kainags ha. Baka mamaniwala kayo. Hindi, pero totoo talaga. Mahangin talaga ako. Yun. <laughs> O, yan, o, di ba? So maganda, maganda siya hanggang ngayon. Maganda parang ano.
At papayat na lang ito.
Uy, papayat na. Bakit anong binili mo sa kanya?
Yung ano,
Ano? Alin binili mo?
coffee na pang
Coffee? Ah, pang slim? Daming beauty ano, no? So yan. So maraming maraming salamat. Thank you very much. So, pupunta. Saan nga tayo kakain? Para alam ko saan tayo magdadrive.
seafood.
Seafoods. O yan. So pupunta na naman tayo sa Seafoods City.
Seafood
Again, mga kainags, ano? Yun ang request ng ating taga-libre ngayong araw na to. Ay tayo mamay kakain lang tayo. Dadamihan na natin. Yan. Yan. So nandito na tayo sa ano, no? Seafood City. Ayos na. So pinaano kasi ni Mahal na Reyna dito uli kumain kasi nagsasawa na kami sa ano, no? <laughs> Doon sa madalas namin kinakain, kaya mabuti naman dito nagaya si Mahal na Reyna. So Mahal na Reyna, tara na, let's go na. Ano pang hinihintay natin? Yan. So by the way, gusto ko rin magpasalamat doon sa mga subscribers natin na nag-message sa akin kasi sabi nila, nagpapasalamat daw sila dahil na-discover daw nila yung ating YouTube channel, mga kainags, ano. Baka may static eh. Wala, wala, wala. Yan, masaya raw sila pag pinapanood daw nila yung mga vlogs natin, mga kainags, ano. Natatawa rin daw sila pag nakikita na raw nila tayo nagsasalita at kung ano-ano mga pinagagawang kalokohan. Yan. <laughs> So maraming maraming salamat. Thank you, thank you very much, ano. At na-discover nyo ang ating YouTube channel. Thank you. Tsaka syempre sa mga nanonood at tsaka sa mga walang sawang mga madalas mag-comment sa every vlog na ginagawa natin. Maraming maraming salamat po sa inyo. Yan. So eto na ang ating pupuntahan, mga kainags, yung Seafood City. Yan. So napapansin nyo walang snow, mga kainags, ano? Natunaw na yung snow. Oh, di ba? Yan. So ngayon pa lang nagugutom na ako, grabe. Alam ko na. Dito pa lang bango na, no? Kasi siyempre naamoy natin yung mga niluluto. Sa amoy pa lang eh, lalo akong ginugutom. Yan. <laughs> Eh how much pagkakakain na tayo? Gutom na ako. Tara, ito entrance, oh, entrance. Dito tayo, ma. Let's go. Yan. So tara, konti tao ngayon mga kainags, ano? Tama-tama makakapagdaldal tayo ng maayos ngayon. Saan tayo, ma? Dito tayo. So tara, ano muna tayo, mamili muna tayo ng orderin natin mga kainags, ano? Doon tayo, doon tayo. Tara, let's go, let's go.
Uy!
Sabi ko, sana mga tiyempo ko yung mapanood ito.
Okay lang sir, okay lang sa video? Ah, hindi kayo.
Hindi, okay lang po.
Okay lang. Okay lang. Ano sir?
Glenn po.
Glenn lang.
Sabi ko, sasama po. Sana makita ko po kayo. <laughs> Ay, basta po.
So, shout out kay Glenn, ano, subscriber natin, ano. Na-tsempohan tayo dito sa Seafood City.
Ah!
So, kumusta sir?
Po, okay lang po.
Ayos lang.
Halos bago lang po.
Ah, di kailan ka dumating?
Hindi naman po. Mag-isang taon na rin po.
Ah, mag-isang taon ba?
December.
Nako, buti na-tsempohan mo kami.
Pero sabi ko, sabi ko nga, ito yun po yung kasama ko bago.
Ah, gano'n ba?
Darating lang kagabi.
Ah, gabi. Oh, shout out sa kanya.
Sabi ko, sana makita ko yung, sabi ko sa kanya mismo kanina, oh.
Ay, sir. Ano pangalan?
Sana makita,
Ano pangalan niya?
Adrian, JJ.
Jay, yan. Shout out kay Jay, ano? Yan.
Sabi ko nga, sana makita ko yung vlogger na pinapanood. Kasi naman dami sa vlog. Sabi ko, oh, sabi ko.
Sakto. Nagdilang anghel ka. Talagang dininig ang panalangin mo.
Sabihin ko sa wife ko mamaya manood.
Ah, sige sir. Shout out sa wife ni, ano?
Prani po, Prani.
Prani. Yan. Ano ang pangalan mo, sir?
Glenn po, Glenn.
Glenn. Yan. Shout out kay Prani, no? Asawa ni Glenn. Prani.
Ay po.
Yan. Sige sir, enjoy ah.
Ay po, salamat.
Thank you rin. Maraming maraming salamat ah. Thank you. Ayos. So tara.
Tama ko pala, sir.
Wala ano. Thank you sir. Gwapo raw tayo mga kainags, ano? Talaga naman sir. Ay, kala. <laughs> So tara tara. Order tayo dito. Saan tayo order? Oh, tara. Saan tayo order? Oh, dito. Gusto mo muna maglakad-lakad? Oh, lakad-lakad muna kami rito mga kainags, ano? Yan. So may nakachempo sa atin, tuwan-tuwa na subscriber kay Glenn. Yan. Siyempre masaya rin tayo dahil nakapagpasaya tayo ng mga tao, no? So saktong-sakto yung punta natin dito, ma, no? Ma. Saktong-sakto. Yan. So yan yung in-order ni Mahal na Reyna, no? Dilis. Yan yun. Boneless bangus ba yan? Yan. At saka ano, ma?
Bangus.
Hindi, parang bangus na yan eh. Maliliit lang, small, ano, baby bangus.
Bangus.
Anong gusto mo pa?
Dilis yun.
Ano pang gusto mo? Ano pang gusto mo, ma? Ah, gusto mo kiss? Kiss, gusto mo? Yeah. <laughs> Chicken, gusto mo chicken? Yan, so ito chicken gusto ni Mahal na Reyna. Ayan, oh. 850. Ayan pala, per sukat pala yun, ano? Per sukat pala yun, no? Tsaka itong ano te, garlic chicken. Ah, ano ba? Ay, ito ba gusto mo, ma? Ah, ito pala barbecue. Yan. Salamat, oh. Kuha tayo niyan. Mukhang maraming kakainin si Mahal na Reyna ngayon, ah. Ma! <laughs> Hindi, iti-take out niya yung iba dyan. Yan. Ito yung in-order natin nung nakaraan nung pumunta tayo dito, mga kainis, ano, no? Chicharong bulaklak. Nako po, Panginoon, napakasarap niyan. Kita nyo naman, oh. Wow. Makanin, gusto mo kanin? Kanin. May kanin kayo? May kanin kayo? Ayun, tsaka isang ano, pakisama na sa kanya. Yan. Ayos. So ako, doon ako order sa kabila. Mas gusto ko doon. Gusto ko yung barbecue. Wala kasing barbecue rito.
Ha? Sasarap oh. Yan oh. Nako po, chicharong bulaklak. Ito, chicken skin. Balat ng manok, oh yan oh. Wow. Ito, pork chop. Yan, tsaka itong ano, gusto ni Mahal na Reyna, bibingka mga kainags, ano. Yung turon, umorder na rin tayo. Tsaka isang bibingka te. Yan. Isang bibingka, no. Yan. Ako rin gusto ko rin ng ano eh, gusto ko rin ng bibingka mga kainags, ano. Paboritong paborito ng mga lalaki yan, mga bibingka, di ba? <laughs> Tawa si Mahal na Reyna sa bibingka eh, no? <laughs> Yan, tapos ako dito ako mga kainags, ha? Gulay gusto mo? Hello! Sandali lang po. Yan. Pwede maka barbecue. Paki isang barbecue, isa-isa nito. Kukuha pa ako. Tsaka dinuguan, te. Maliit lang. Small, oh. Yan, ayos, dinuguan. Ako, paborito natin yan, mga kainags. Naku, sigurado dudugo ang ilong ko sa pagkain dito. Diba? May tagabayad tayo, samantalahin natin. Abusuhin natin. Yan. <laughs> Hindi, joke lang mga kainags, ha? Joke lang. Kasi next week, ako naman ang taya kay Mahal na Reyna, sigurado babawi yan. <laughs> Babawi yan. Kaya ngayon pa lang, bumawi na tayo. <laughs> Ay, yan lang te, salamat. So ito dinuguan, yan. Mga kainags, oh. Nako po, Panginoon, ito yung paborito ko eh. Turon, barbecue, yung banana cue, yan, mga sapin-sapin. Nako, mga kainags, oh. Up. Ito, nako, paborito ko to mga kainags. So, sapin-sapin, yan, oh. Yan. Meron pala rito, no? Nabusog ako. Nabusog kami mga kainags, ano? Ang sarap. Grabe. Ah. Yan, nako. Parang hindi na ako makapagsalita sa ano, sa sobrang kabusugan. <laughs> Mga nabusog ka?
Ang bango, ang bango pa rin, no?
Bango pa rin dito, no? Parang hindi ko na alam yung sasabihin ko pagka ano eh, pagka nabusog na ako, no? <laughs> Para bang gusto ko magpahinga, matulog. Yan, pero anyway, importante, meron tayong energy. Pero pag natunaw na yung kinain natin mamaya, makakapag ano na tayo, makakabuelo na tayo kasi busog tayo, full. Hindi pa natutunaw yung mga kinain natin. Yan, maya-maya ng konti, pag natunaw na yan, magiging energy na natin yan. So kanina, yung subscriber natin, no, si Glenn. Yan, pagkakarinig ko kasi kanina sabi niya, ano, ang tangkad mo pala. Pagkakarinig ko, gwapo mo, parang ganun. <laughs> <laughs> Yan. Ay, gusto ko kasi yung ano, marinig eh. Ang gwapo mo, kaya sabi, uy, salamat ha, thank you ha. <laughs> Sabi ni Mahal na Reyna, hindi, ang sabi niya matangkad ka raw. Ang bira. <laughs> Eh, automatic na yun. Siyempre, pag matangkad, siyempre, gwapo, may dating. Yun. <laughs> Joke lang mga kainags, joke lang. Ay, hinabol, sarap. So, hinabol tayo kanina ni Glenn, ano, yung subscriber natin. Meron pa siyang kinakain sa ano, no, nakakatuwa naman, na-appreciate namin talaga yan, ano. Yan, kasi may kasama siya kanina, nakakarating lang din daw dito sa Canada. Yan, sa mga temporary foreign contract worker. Alam ko yan. Alam ko yung mga nararamdaman nyo. Siyempre, as temporary foreign contract worker dito sa Canada. Dahil nanggaling na rin ako dyan. Yan. Kaya nga nagba-vlog tayo, nag-advise tayo sa mga temporary foreign contract worker na kababayan natin. Dahil, kumbaga kayo, papunta pa lang, no? Kami, nakarating na kami. Yan. Kaya nag-advise kami. Nagbibigay kami ng mga tips yan. Kailangan mo talaga ng ano, kailangan mo talaga ng mga gabay mula sa mga eksperyensado, mga nakaranas na dito, buhay dito sa Canada, mga kainags, ano. October 31, 2023 ngayon, mga kainags, ano. Trick or treat.
Kasi
So, saan tayo, ma?
grocery na tayo tapos.
Grocery.
Yung biscuit ko pala, wala na.
Yan, dito na tayo uli sa ano, no?
Tara na.
Lucky Supermarket. Tapos ano nga pala mga kainags, ano, meron nga pala ako nabasa sa Google, mag-hire daw uli ng maraming na temporary foreign contract worker dito sa Canada, no? Yan. Ewan ko lang kung tama ako ng pagkakaintindi, no? Pero ang pagkakaalam ko talaga, pagkakaintindi ko doon sa nabasa ko, mag-hire daw uli ng mga temporary foreign contract worker dito sa Canada. Yan, doon sa mga nakakaalam, pwede kayong mag-comment mga kainags, ano, para naman makatulong tayo sa ating mga kababayan na gustong pumunta dito sa Canada, no? Tapos ano, abangan natin sa mga vlog ni ano, no, ni Ferds TV. Yan, kasi si Ferds TV sa mga immigration yan eh. Kasi contract worker si ano no, si Ferds TV at saka si Brandon Boy Manitoba. Yan. Sila yung mga nakakaalam niyan dahil mga contract worker sila dito sa Canada. At alam nila yan. Nagba-vlog din silang dalawa tungkol sa mga immigration. Tsaka si ano, tsaka si Alwin at Emma, yan, nagba-vlog din sila minsan sa immigration kasi sila rito mga contract worker din sila, no. Kasi ako mga kainags, ano, wala na akong balita sa mga ganyan, mga immigration, ano. Kasi nga syempre, ano na tayo eh, citizen na tayo dito sa Canada. Yan, kasi magandang makinig ng mga ganyang tungkol sa mga story tungkol sa mga immigration doon sa mga nakaka-experience katulad ng mga temporary foreign contract workers na mga vloggers dito sa Canada. Sir, kumusta?
Ayos naman po. <laughs> Hello po.
<laughs> Si Eric, si Eric.
Hello.
Ang ganda ng costume ni Eric, ano, subscriber natin mga kainags, ano. Kumusta, sir?
Ayos naman po.
Pengi saging, ha.
<laughs>
Happy Halloween.
Happy Halloween.
Eric, saan pangalan niya?
Michael, Hi, hello.
Michael, sir, pwede sir?
Hello po.
Hi. Yan, yan sir. Ito, happy Halloween o trick or treat.
Hello. Yeah.
Nakakatakot yung kanilang ano, costume. Thank you, thank you.
Okay, yeah.
Yeah.
Hello po.
Ganda, ganda. Muntik na hindi kita makilala. <laughs> Bagay, bagay. <laughs> Sige, sige, salamat. Yan. <laughs> Nakakatakot eh, no? Bihira. Si Mahal na Reyna, mga kainags, ano, ay nagpagupit muna. Mamaya, tawid muna tayo. Yan. Nagpagupit muna siya ng kanyang buhok. Diyan sa ano, sa Shadip ba yan? Eh, sabi niya sandali lang, mapapagupit lang muna ako ng buhok kasi daw masyado nang mahaba yung buhok niya. Para bang hindi na raw siya komportable. Ano lang yun, siguro papaputol niya mga 1.5 inch. Para lang medyo gumaanggang yung kanyang pakiramdam. Sana no, sana pwede yun, yung pag nagpaputol siya ng buhok, pwedeng ibigay na lang sa, i-donate na lang sa akin. Sana pwedeng gano'n, ano. <laughs> Desperado eh, no? <laughs> Yan, ayan si Mahal na Reyna, mga kainags, oh. Bagong gupit niya, no? Bilis lang, oh. Siguro wala pang 15 minutes. Ayan, oh. Wow, parang model, ah. Wow. <laughs> Naglalakad sa entablado, ah. Ayan, oh. <laughs> Ano?
Umikli.
Bilis, ah. Sandali lang, akala ko maghihintay pa ako ng matagal eh. Magkano binayad mo?
Ano lang. 35.
$30? $35?
35 kasama ito.
Ah, kasama ng tip doon. Ayos ano, sandali lang. Nagustuhan mo naman, ganda naman ah.
Bilis eh. Hindi ko alam. Hindi ako ano.
Pero at least ano, nabawasan, no?
Hindi ako masyado.
Maganda, maganda.
Hindi ko pa nakita masyado eh.
Maganda.
Ganun din.
Maganda, maganda. Ayos na ito paano, importante yung mahalaga, maganda. So tara, dito tayo. So dito na tayo sa Superstore. Balik tayo dun sa usapan natin sa temporary foreign contract worker, mga kainags, ano. Yan, mag-ingat lang kayo sa mga ano, sa mga peking mga agency, mga mapagsamantala. Ako sigurado maglilipanan na naman yan kasi nga marami na namang opening, no, na temporary foreign contract worker dito sa Canada. Yan, tsaka nung ano, naalala ko dati nung unang salta ko rito sa Canada, temporary foreign contract worker. May mga kasama ako nung sa bahay. Kasi pagka temporary foreign contract worker ka, usually bibigyan kayo ng bahay ng ano, no, ng employer nyo dito sa Canada. Tapos sa lahat ng mga empleyado niya sa isang bahay nakatira. Kumbaga maghahati-hati kayo sa bayarin. So binabayaran ko dati kasi sa isang kwarto, $400. So kasama na lahat doon, internet, tubig, lahat-lahat na. Tapos sa napag-usapan namin dati, yung maghahati-hati kami sa pagkain. Eh syempre pag naghahati-hati kayo sa pagkain, mas malaki matitipid mo, mga kainags, ano, kaysa sa magsosolo ka. Kaya lang ang problema sa akin no, nung time na yon, ano, Tawag nito, sandali lang. Ano, mahilig kasi akong maglakad. Kaya minsan, mahirap yung responsibilidad na halimbawa ikaw yung magsasaing, ikaw yung nagluluto. Mahirap yun kasi namamasyal ka. Kailangan mo magmadali. Magmadaling umuwi kasi magluluto ka pa. <laughs> Kumbaga, mabibitin yung paglalakad mo, pamamasyal mo, mabibitin kasi meron kang obligasyon sa mga kasama mo, sa yung mga cashier mo sa pagkain. Kaya ang ginawa ko noon para hindi ako magkaroon ng restriction sa sarili ko tsaka sa oras ko, at bumukod ako. Ako na yung nag-grocery ng mga gusto kong bilhin, ako na rin yung nagluluto para kung sakaling tumagal man ang pamamasyal ko sa labas, eh wala akong iniisip na kailangan ko umuwi para magluto ng pagkain para sa mga kasama ko, or yung turn ko na magluto para sa mga kasama ko. Kumbaga anytime gusto ko umuwi ng bahay, makakauwi ako. Yan, kasi yung mga employer, yung iba, hindi naman lahat ng iba rito, tinitake advantage nila yon. Kukuha sila ng mga contract worker, tapos kukuha sila ng bahay. Doon nila papatirahin yung mga contract worker sa kinuha nilang bahay. Tapos ang nagbabayad ng mortgage nila, eh syempre yung renta ng mga temporary foreign contract worker na empleyado nila. So syempre business minded sila, syempre ganun talaga, no. Pero meron namang iba dito na pinapayagan ng employer na kumuha ka ng sarili mong bahay kung saan mo gustong tumira. Yan. Pero usually nung time kasi namin ganun. Ako napunta ako sa isang employer ko na pinatira niya ako doon sa bahay na kinuha niya. Pero alam niyo mga kainags, ano, yung kinuha na kayo ng bahay ng employer nyo, malaking tulong na yon para sa inyo para hindi na kayo mamroblema, no? Kumuha ng bahay kung saan kayo titira. Okay na yon. Kaya lang, ang disadvantage lang nung sa employer kayo titira, doon sa bahay na kinuha niya, marami kayo doon kasi halos lahat ng mga kasamahan mo sa trabaho nandoon. Siyempre iba-ibang shift yan. Minsan natutulog ka na, maingay yung pauwi, yung mga papauwi pa lang na shift. Kaya minsan hindi maiwasang nag-aaway-away sila sa loob ng isang bahay. Kasi siyempre yung iba pagod na, nagpapahinga na, yung iba maiingay. Kaya mag-aaway-away talaga. Kaya tapos yung iba gustong magluto. <laughs> Kaya lang hindi makapagluto kasi yung kaldero ginamit ng isa or yung kaldero hindi hinugasan. Yan, siyempre iba-ibang ugali na. Magkakasama na sa loob ng isang bahay kaya talaga hindi maiwasan nag-aaway-away. Tapos pagka meron ka namang cashier sa pagkain, meron naman time na pag maghuhugas na ng plato pagkatapos yung kumain, nagpapakiramdaman pa. Minsan yung nakatoka na maghugas ng plato, tagal maghugas, pakiramdaman pa. Tapos yung iba naman, eh, papaabutin pa kinabukasan sa umaga pa. Aabutan na nung kabilang shift. Kaya yung gagamit ng mga plato, mga kaldero, Wala na, no? Kaya mas maganda talaga, bibili ka na lang ng sarili mong kaldero, bibili ka ng sarili mong plato, yan. Para meron kang sarili. Yan, hindi ko sinasabi to mga kainags, no, para mang-insulto ng ibang tao na ganon. Sinasabi ko to kasi ito yung mga na-experience ko at sinasabi ko to para doon sa mga kababayan natin na parating dito sa Canada, meron na kayong ideas para kung gusto nyong makipag-share sa pagkain or gusto nyong magsulo, yan, nasa sa inyo na yan. Pero sinabi ko na sa inyo yung mga experience ko. Bahala na kayo dyan. Pero kung gusto nyong makatipid sa pagkain, yan, mag-share-share kayo, maghanap kayo ng pwedeng makashare nyo sa pagkain. Yun nga lang, syempre magkakaroon kayo ng responsibilidad. Kasi kung akong tatanungin nyo mga kainags, mas preferred ko yung nag-iisa ako. Wala akong ka-share sa pagkain, ako yung magluluto, lahat-lahat, mas komportable ako doon. Di baling magastos pero okay lang yun mga kainags. Yung importante, nagagawa ko yung gusto ko, napupuntahan ko yung gusto ko, at anytime na gusto kong umuwi ng bahay or umalis ng bahay, pwede kong gawin kasi hindi ako nakatali sa responsibilidad sa mga kasama ko sa bahay. So, yan, tapos huwag kayong mabibigla mga kainags, ano, pagka may mga kasama na kayo sa isang bahay, kasi syempre merong iba dyan, kung nasanay kayo sa Pilipinas na malinis ang bahay nyo, malinis ang washroom nyo.
Hindi tayo.
Nako dito eh meron kayong may encounter, no? Kung wala, swerte nyo naman. Meron kayong may encounter dito minsan na yung sa washroom, nagigitata na, wala pa rin naglilinis, yan. Tapos yung mga basura ng washroom, basura sa kusina, nako ay umaapaw na, walang pumapansin mga kainags, ano? Makaka-encounter kayo niyan dito. Kaya isa sa mga caution ng mga nag-aaway-away sa isang bahay, kasi yung iba, walang pakialam na naitapon yung mga basura, umaapaw na, hindi naglilinis ng washroom, kasi nga siyempre siguro sa Pilipinas, hindi nila ginagawa yon. Pagdating dito sa Canada, syempre ang Canada mga kainags, ano, hindi uso ang katulong dito. Self-service dito. Yan, kay mayaman ka sa Pilipinas, pagdating mo dito, back to zero ka rito. Gagawin mo lahat para sa'yo. So yun lang mga kainags, ano, sana nakatulong at sana nag-enjoy kayo sa vlog namin ni Mahal na Reyna ngayon. At magkita tayo sa sunod na vlog. Hanggang sa muli.